So guys, ito uh, guys may nakita ito yung malaking uh, samaral kitong, ayan tusok ayan yung huli natin uh, malaking kitong yan guys uh, so dalawa na ang huli natin una yung huli, yung sulong at ito yung pangatlo guys may marami ito guys, lima limang lapad uh, pinili ko yung ilalim kasi malaki yan O Tusok Ayan yan guys May nukos Naglinger ako dyan Ayan Tusok din Okay yan May nukos na Ito guys may Malaking butiti guys Mga 2 kilo up Kaya hindi ko dinala Kasi 2 kilo up lang Gusto ko yung 3 up 3 up kilo Guys May aluman luman matagal magkrustada yan iya yeah, itagal talaga cord ayan tingnan nyo guys hmm tusok patay kang aluman ka ayan ito guys may nitago silaling guys ah uh, ganting ayan ayan guys kulay pula na ganting Yay, ang sakit sa tinik niyan sa may hasang. So guys, may pangalawang buti dito yung nakita guys. Ah, uh, ayan guys. Ah, uh, same, same, din kalaki nun guys. So guys, may katambak. Ayan guys, napana ko. Nakawala pa. Ayan, hanapin natin. Ayan, nagtago dyan. Hmm. Patay kang katambak ka. Dalawa na yung sugat mo. Ayan guys. Oh, so, ayan huli natin guys Ah, uh, guys, mga doon. Ah, uh, ito yung huli natin ngayon. Ah, uh, ito. Yan, yan lang ang natin. Buhay na buhay. Ah, uh, yan guys, mga doon. Ayan, malaking kitong sa Aluman, sulong, ah, uh, ganting. Ayan yung ganting. Yan, matalas yung tinik. Sakit sa kamay. Ah, uh, yan, saka ito ay. Yan, wow. Alam niyo na na uh, Ah, yung tinayin ito kaya tanggalin para hindi magamoy yung sabaw natin. Yan. Masarap to basta matanggal na yung ano yan, yung bituka niya. Ayan, to malaki. Yan ang laki, guys. Ito so, yung kitong natin. Yan ang kitong. Buhay na buhay. Oops. fresh na fresh. Itu guys, mangado lo mau nanitan awak. Oh boy kito kitong. Minyo